Tulad po ng obserbasyon namin sa media, marami po sa daan-daang libong crowd yata yan sa harap ng Basilica ang tila nagulat doon po sa pangalan na lumabas bilang bagong Santo Papa. Not that they don't welcome any other names. Kaya lang, ang inasahan po yata talaga ay yung madalas lumalabas din sa media, at kasama na nga po si Cardinal Tagle, kahit nga po si Cardinal David, even Cardinal Advincula. Kayo rin po ba ay nasorpresa? Naging mahirap po ba ang proseso ng inyong eleksyon?
So, sige, mauna na ako sa sumagot. Ano? Siguro yung nagulat ay dahil merong ine-expect kagad. Parang may kandidato o may manok. And if you remember, bago ko umalis for Rome, pinaalala ko na sa lahat ng mga kapatid, mga Pilipino, na walang kandidato sa eleksyon na ito. No? At kami nagtungo ng Roma para pakinggan kung sino ang nasasapuso ng Diyos. Yun lang. Kaya yung pagkagulat, siguro yung the whole time, para kami nagdadasal, "Panginoon, turo mo naman sa amin kung sino yung gusto mong piliin." Ganon. Ang pagkagulat ay siguro the shock or surprise of joy na meron na tayong Santo Papa. Yun ang pinaka big deal sa lahat. Ayun ko lang kung ano masasabi ng ating mga kapatid. No?